Hello everyone! Gumawa si Papa ng kariton. Dahil simentado na ang daan doon sa amin. Kaya ayan, naisipan ni Papa gumawa para hindi na sila mahirapan ni Mama. Diyan nga pala ilalagay yung mga jug ng tubig at mga paninda. Pagdating talaga sa pagpapanday ay magaling ang papa ko dyan. Kaya ayan, ang ganda ng kanyang gawa, 'di ba? Nilipa nga ang gulong yan sa puerto dahil wala dito sa Taytay or sa Liminangcong. Sa halagang one thousand two hundred pero tatlong peraso na. Diba ang galing? Hindi kasi pwede magbuhat yung papa ko ng mga bagay na mabibigat. Kaya po malaking tulong talaga ito. Pero malapit lang din naman ang pagtutulakan niya ni Papa at hindi naman araw-araw. At hindi rin naman siya palagi ang magtutulak niyan. Siyempre meron din iba. At pagkatapos, pininturahan niya pa nga. Iba mas maganda tingnan pag may kulay. Kulay orange ang kulay, yan nga pala ang paboritong kulay ni Papa. At syempre, yan din yung natitirang pintura dun sa bahay, sayang naman kung magbili pa. O siya, yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye!